Problema sa susi natin. Lagi siyang ano, naka-check engine. Ayaw. Lagi naka-check engine siya. Ayan, buksan na natin. Check na lang natin itong ano. Ito. Baka dito may problema. Yun ang problema. Ano? Sunog pala yung terminal ko. Yun. So, magpapalit tayo ng terminal. Sakit talaga to ng Aerox, no? Ah, ng Nmax. Terminal. Sunog talaga. Try natin. Yun, confirm, wala na. Mandar na siya. Yan, dinirect muna natin. Tsaka natin bibili ng connector. Okay.